Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga pinupuntahan <laughs> na upload at sinasawsawan namin ng videographer. And for today's video mga kabatang helmet, itatry nga natin tong pangmalakasan na D J I Osmo Action Cam. Tingnan natin kung sulit ba siyang bilhin and hindi ba siya mauga. Kayang-kaya ba ng stabilizer niya yung uga, no videographer? So ayan mga kabatang helmet, hindi ko kayo maabot. Ah, sa hepe. Ay, nako. Mas maraming responsibilidad, kaya Rico. Oo. Ay, oo. Wow!
So ayan mga kabatang helmet. Nakita niyo naman kung gaano tayo hinampas ng hangin kanina, no?
Oh.
Nakakaloka talaga, videographer.
Hinaan mo.
<laughs> Hanggang dito pa naman, hinaan pa rin. Eh, paano kaya ako maririnig? So, ang una natin gagawin mga kabatang helmet, oo nga pala, ang daming tao rito, oh.
Naririnig ka niya.
Oh, pak. Parang gusto ko, ito ang tagal talaga nitong maano, mag-open, no? So, ayan na nga mga kabatang helmet. Ang una natin gagawin ngayon ay pupunta sa appliance center. Boom! <laughs> Yamot na naman yung kasama ko. Huwag na huwag kang dadaan sa travel club. <laughs> Makikita tayo. <laughs> So, ayan, i-upload ko tong video na to para makita nyo yung difference ng outside and indoor filming.
May sale ba kay Travel Club?
Oh, may sale daw.
Sale ng?
So, ng bag. So, kailangan nyo makita if naka low light, di ba, videographer?
Oo.
And if okay na okay yung yung ilaw, di ba, sa labas. Akit na tayo sa second floor kasi dun yun mga kabatang helmet. Kasi, oh, sa kantin talaga.
Akala ko doon tayo sa kanila.
<laughs> So, akit tayo. Pero maganda to, oh.
Hmm.
Um,
Ah, pero Sony pala yung ano, oh, bili na kayo sa Sony. <laughs> So, ito mga kabatang helmet, pag-iisipan natin kung, kasi kailangan natin siyang maiuwi ngayon, yun yung goal namin ni videographer. Pero, videographer, ano sa tingin mo?
Dapat copyright.
Copyright ako sa kanta. <laughs> Yung Sony, ayan, kasama na si sir sa Home Credit. Pag kailangan nyo kumapit, sa Home Credit kumapit.
Yan.
<laughs>
One valid I D lang po.
Ah, ay, di ba? One valid I D lang.
Naipasok pa ni Kuya.
Oh, mega love shout out, Home Credit. Ang galing ng ano nyo rito, staff nyo. Mm, one valid I D lang.
Pag may pagkakataon,
Oo. Huwag na kayong kumapit sa Bombay. Mekos, mekos, kapit na kayo sa Home Credit. <laughs>
Yan. Yun ang tunay na mekos-mekos, ma'am.
Uy, one valid I D lang, mga batang helmet.
makukuha niyo na yung pinakamahal na T V.
Oo, yung Sony.
<laughs>
<laughs> Ano na?
E.
Hmm, pag Google T V, ano pong difference nun, ma'am?
Ah, any application you can add po, pwede nang pwede, pwede, pwede na siya.
Ah.
Kumbaga, meron na siyang built-in na YouTube, Netflix, ma'am.
Ah.
Kung gusto mo pa siyang dagdagan ng application na may pinapanooran ka pang application, pwede.
Kunwari sa Google Play Store, ma'am, pwede yun?
Direct na siya sa Google Play Store.
Ay.
Pero pareho siya ng price.
Siyempre, hindi.
No po. Si medyo pricey po si Sony kasi ano, iba rin kasi ang quality talaga ng Sony, ma'am.
Magkano yung pinaka budget friendly, ma'am, kay Sony na Google, ano na?
T V na ilang, anong inches ba, ma'am?
Ah, uh, yung mga pwede ipanama dito. Ayan.
Pinakamababa na kasi niya is sa fifty inches po, twenty-nine nine ninety.
Oh.
So, twenty-nine mga kabatang helmet. Talagang laki na ng difference magmula no, no? Yung dati mahal na, wala pang ganong features. Pero ngayon.
Opo. After pandemic talaga la- lahat ng T V is nag-markdown talaga.
Pero Sony talaga si ma'am. <laughs> Sino po ba yung nandito sa Samsung? Si ma'am.
Hindi po.
Yung compatibility ni Sony, ang hirap. Eh, yun nga, para siyang, ano, disposable na. Ano, nasira yung Sony nila, videographer, pinamigay na lang namin yung T V, mga kabata helmet, kay Kuya Rico. fifty-five inches yon. Hindi pa smart T V yon, pero yung presyo niya nasa sixty something pa yon. Pero ito nga, iba talaga si Samsung in terms sa pag-modify ng mga T V.
Ayun, dumaan tapos
So, pwedeng-pwede na to, no, mga batang helmet, dahil nga malapit na nga ang ano, Christmas party. Ma'am, pwede to pang raffle, di ba?
Opo.
Pwede, pwede, ma'am.
<laughs> Pwedeng-pwede. Tapos sila, sila ma'am yung mabubunot sa raffle.
Madami pa tayong available niyan, ma'am. Yes, ma'am.
<laughs> Ang saya-saya mga batang helmet. <laughs> Pero sa tingin mo, ma'am, ano po ba yung mas sulit na tatak na smart T V na?
Kasi Sony ako talaga, ma'am.
Ah, Sony ka.
Mm.
Oo, oh, napirata ni Samsung. <laughs> Pero Sony talaga.
Kumbaga kasi, opo, Sony talaga, ma'am. Kasi sa operating system pa lang po, Google T V na siya. Unlike dito kay Samsung, Smart T V pa rin siya.
Oh.
Kasi dumaan na si Sony sa Smart T V.
Yung lalabas. So, ito twenty-five thousand.
Kasi fifty-five inches na sa five hundred.
Ito twenty-two. Ma'am, anong difference naman itong dalawa?
Size lang, ma'am. Pero same naman sila si, ano po, latest model.
Ah, size lang. Ah, pero ito, fifty. Ah, ito fifty-five.
fifty-five, yes po.
twenty-five thousand twenty-two.
Yes po, ma'am.
Grabe. Uy, videographer. Tama to, twenty-five lang sa fifty-five.
three thousand difference, ma'am.
Oo. Smart T V na rin yan, ma'am.
Yes po.
Alam mo, alam niyo mga kabatang helmet, yung last na binili natin is Sony. Hindi pa siya smart T V that time. And fifty-five inches yon. Ibang-iba. Ang laki ng difference in terms sa presyo niya, no, videographer? Kaya talaga, kay ma'am na kayo bumili. <laughs> Siya may-ari ng Samsung. Hello mga kabatang helmet, nandito kami sa S M Appliance Center. Hindi ko na makita rito yung dati nag-assist sa atin, pero ito nga, pipili tayo ng pangmalakasan na budget-friendly na T V and smart T V na yun mga kabatang helmet.
Opo, eto fifty.
So ay si videographer na yung pag-negotiate pa. Ang goal kasi natin ngayon mga kabatang helmet, makabili tayo ng Sun T V na smart T V na na pangregalo sa senior. <laughs> Ito nga pala yung mga nag-assist sa amin. Oh. Ayan, ah, S M Appliance Center, S M Marilao Brand, ayan. Wala.
Nag-vlog pa kayo, ma'am?
Oh, wala na ba si ate doon? Yung, oo.
Si Win sa cellphone. Wala, day off po ngayon.
Ah, day off. Oh, day off pala ni madam. Ito nga pala mga bata helmet, papakita ko muna sa inyo. Ah. Ito yung Samsung forty-three inches nila na Ultra H D Smart T V. twenty-three, ah, pag cash twenty-two.
Pag yun ang makikita, ma'am.
Pero forty-three inches lang yan. Pero ito sinasabi nga nila ma'am, kasi new model nga ito. fifty inches yan mga bata helmet. Smart T V na yan.
Difference lang five hundred lang sa
Pero, twenty-one thousand lang. Kasi nga daw, parang lagi daw nagkakaroon ng pa-promo or discount.
Um, difference ni fifty-four
Depende daw kung ano.
Tapos makita ko ng Sony. <laughs>
<laughs> Pupunta tayo sa Sony mga kabatang helmet.
Punta tayo sa kapitbahay.
Sa kapitbahay, sa kabilang kubol. Kaya may ganap shoutout kay ma'am.
Tapos ito yung naka, ano na ma'am, ito yung na-offer ko kanina.
Ah, ah.
Yung sinasabi ko, thirty thousand po talaga yung original price niya. Then nagka-less pa siya ng one thousand pa, ma'am.
Ito yung Sony.
Ito kasi Google T V na po ito.
Ito yung Google T V mga kabatang helmet na
Pagdating naman sa speaker, ma'am, hindi mo na kailangan ng soundbar kasi malakas at saka malinaw yung sounds niya.
pangmalakasan niya, no? Mm.
Mm.
Yun nga lang, videographer Sony. Yung dating nasira mo, Sony.
Oh, hindi na siya pwedeng mag-video.
Oo, nil, ano lang siya, anong tawag doon? Um, anong tawag doon? Disposable. So, ayan mga kabatang helmet, nakapili na po si videographer. Ito po yung napili namin, yung Samsung fifty-five inches na Smart T V. No? Tapos copyright tayo sa kanta rito. <laughs> Ito muna yung napili namin as of now, mga kabatang helmet. Or for now, kasi nga, mas budget friendly siya. Kumpara dito sa fifty inches lang. So, dito na tayo sa fifty-five kasi tignan niyo yung difference niya. twenty-one thousand four hundred ninety. Ito, twenty-two thousand nine hundred ninety. Save six thousand. Ito, save five to lang. So, mas okay na rin to, no? Sayang din kasi yung laki. So, abangan niyo yan mga kabata helmet pag in-unboxing natin to. Tsaka kung ano masasabi ni Donya. <laughs> Ma'am, bali, ano no, i-connect ko na lang yung wifi namin dito.
Se-set up nyo na ba agad, ma'am?
Hindi po, pag ano, nandun sa bahay, oo.
Sa bahay nyo po, ma'am, set up nyo na lang po siya pagdating.
Set up ko. Okay.
Um, is ano ko lang, ma'am, i-set up ko lang yung pinaka-ano niya.
Okay po. Ayan na, mga kabata helmet. Si ma'am naman yung nag-assist sa atin. <laughs> Hmm. So, super sulit na siya mga bata helmet para sa budget-friendly na halaga ng Smart T V. Samsung nga pala yung napili namin ni Videographer. Ayan, pack na pack. May paa yan, oh. Ayan, paa.
Ma'am, ito po yung pinaka-home screen natin.
Yun. Opo.
Pagdating ng sa bahay, set up nyo po siya. Login lang kayo ng pinaka-account nyo po, Samsung account or Gmail account.
Ah, okay po.
Once na na-set up na po siya, lalabas na po yung